Ayon sa nakalap naming balita galing sa isa sa kilala sa nagbibigay balita o impormasyon sa social media, Ivana Alawi hindi totoo na may masamang ugali kaya mawawala na siya sa Batang Quiapo. Ang totoo niyan, si Ivana ang pumalit kay Lovi Poe o mas kilala sa pangalang Mokang na naging katambal ni Cocomartin o si Tanggol. Si Lovi Poe ay kinasal na sa totoong buhay, kung inyong matatandaan. Si Ivana Alawi ang pumalit dito pansamantala bilang katambal ni Coco o si Tanggol na si Ivana bilang Bubbles. Para sa kaalaman ng lahat, si Ivana ay may tatlong buwang kontrata lamang ito sa nasabing teleserye na Batang Quiapo, ngunit hindi inaasahang magkiklik ang kanilang tambalan nila ni Tanggol at Bubbles kaya naman na-extend pa ito. At dahil sa napakarami pang trabaho ni Ivana na halos ubos na ang kanyang mga schedule at sagad na rin ng tatlong buwan o lagpas ang pananatili nito sa Batang Quiapo. Si Ivana ay aalis na sa ating paboritong primetime na Batang Quiapo. Malungkot na balita ito para sa ating mga fans ng tambalan ng Tanggol at Bubbles. Abangan na lamang ang susunod na papalit kay Bubbles para sa mga sumusubaybay sa Batang Quiapo. Please don't forget to subscribe T N T Trends and to our channel, click the notification bell to notify you in our next video. And please like and share and comment down below. Thank you for watching.